Nami-miss mo rin ba ang buhay probinsiya? Kung saan ang gigising sa'yo, huni ng ibon, ingay ng nagkikiskisang puno ng kawayan, at lagaslas ng tubig sa ilog? Perfect pagbabaran, lalo na ngayong nagbabaga ang init ng panahon. Sama na sa ating getaway na halos 3 oras lang ang layo sa Maynila. Saan yan? Sa bayan ng Bailen sa Cavite. Si Mila, matapos magtinda ng halo-halo, oras naman ng magbabad sa napakalamig na tubig sa Tala River Park. Matapos ang 10 minutong lakaran, narating na niya ang ilog.
Napakainit na talaga, ano yun, nababa na lang kami dito at naliligo.
Na mas dinayo raw nung nagtrending kamakailan sa TikTok.
Dati nga ho, ito nung araw pa, dito rin kami kumukuha ng iniinuman. Mahirap pa ang tubig namin nung dito. Pagkabata ko na ho, dito ang labahan namin. Diyan kami nagliliguan. Matarik pa yan noon. Mga bangin-bangin pa.
Hanggang taong 1996, binuksan ito sa turismo. Dito, nilagyan nila ng sementadong tulay na siya ring harang sa mataas at mababang bahagi ng ilog. Kaya nagmukha rin itong waterfalls. Gumawa rin sila ng 3 man-made pool. Pwede ka rin ditong tumalon mula sa naglalakihang mga bato. 3 oras naman mula Quezon City. Mararating ang bayan ng Tanay sa Rizal, kung saan palaisipan daw ang paglitaw ng tubig sa kung kanilang tawagin, Paglitaw Natural Pools.
Based doon sa mga ninuno, meron kasi paglubog. So para malaman nila kung saan yung flow ng water, naglagay sila ng rice hull and then lumabas dito din siya lumitaw.
Ang source kasi ng tubig niya, alam po namin, nanggagaling po siya sa kuweba. Ayon lang po sa sabi-sabi ng mga tao.
Galing yan bundok kasi sa barangay Cuyambay, ang cave ay pinagdadaanan lamang.
Hanggang ang daloy ng tubig, pinaagos na nila sa 5 pools
Ang lamig ng tubig!
na pinalilibutan ng rock formations na kung kanilang tawagin, bayukbok.
Naumpisahan namin to 2014 kasi nakita namin yung potential niya na pwede siya pagandahin.
Ang pool, tila asul na asul din ang tubig. Pero hindi raw ito natural na kulay ng tubig. Ang flooring kasi, pinintahan nila ng bughaw.
9 over 10. Maganda rin yung tubig nila, malamig. Nandito kami para ma-fresh din yung mga utak namin.